Magandang araw mga kaibigan! Alam mo ba na bago pa man mauso ang mga synthetic na gamot, ang mga dahon na mismo ng ating paligid ang unang ginagamit ng ating mga ninuno para sa high blood at sakit sa puso? Noong wala pang ospital, ang mga lola't lolo natin ay dumidiskarte sa pamamagitan ng mga halamang gamot. At nakakagulat, kasi marami sa mga ito may suporta na ngayon mula sa siyentipikong pag-aaral. Sa video na ito, alamin natin ang pitong dahon na dapat laging kainin o gawing tsaa ng mga seniors para manatiling normal ang presyon. At sa huli, tatalakayin din natin ang limang maling akala tungkol sa high blood at ang mga katotohanang dapat mong malaman. Kaya huwag kang mag-skip dahil baka ang halamang nasa bakuran mo, yung pala ang sagot sa iyong mataas na presyon. Bago tayo magsimula, i-comment kung taga saan ka at huwag kalimutang i-like, i-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating health tips. Bakit nagiging high blood? Habang tumatanda tayo, napapansin mo bang mas mabilis kang hingalin o mas madalas sumakit ang ulo? Isa sa mga dahilan, lumiliit at tumitigas na ang ating mga ugat. Dahil dito, hirap dumaloy ang dugo at tumataas ang presyon. Dagdag pa diyan ang sobrang alat, stress, kakulangan sa tulog, at kulang sa ehersisyo. Paboritong kombinasyon ng hypertension. Pero huwag mabahala dahil may natural na paraan para tulungang bumaba ang presyon. At ito ay makikita mismo sa ating mga bakuran. Ang mga dahon na ito ay matagal nang ginagamit sa tradisyonal na medisina at ngayon, pinapatunayan na ng siyensya ang kanilang bisa. Unang-una, ang dahon ng malunggay. Tinatawag itong miracle tree. Hindi lang dahil pampalakas ng gatas or immune system, kundi dahil ito ay natural na pamparelax ng mga ugat. Mayaman ito sa potassium, calcium at magnesium, mga mineral na tumutulong magpababa ng blood pressure. Ayon sa mga pag-aaral, nakakatulong ang malunggay sa pagpapababa ng cholesterol at blood sugar, dalawang bagay na madalas kaugnay ng high blood. Pwede itong gawing tsaa, ihalo sa tinola, munggo o ginataang gulay. Kung ayaw mo sa lasa, may mabibili ring malunggay powder o capsule sa mga botika. Pangalawa, ang dahon ng ampalaya. Oo, mapait ito, pero tandaan, ang mapait sa dila madalas mabuti sa katawan. Ang pait na yan ay dahil sa mga compound na momordicin at charantin na tumutulong hindi lang sa blood sugar, kundi pati sa pagpaparelax ng mga ugat at sa pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo. Sa mga pag-aaral, napansin na ang ampalaya tea ay may mild hypotensive effect. Ibig sabihin, nakakatulong ito sa mga may high blood. Pwedeng gawing tsaa, lima hanggang pitong dahon ng ampalaya, pakuluan sa dalawang baso ng tubig hanggang maging isa. Inumin tuwing umaga o bago matulog.
Kung hindi kaya ang lasa, ihalo sa ginisang gulay o tinola. Pangatlo, ang dahon ng guyabano. Marami ang umiinom nito para sa detox, pero alam mo bang nakatutulong din ito sa pagbaba ng presyon? May taglay itong acetogenins, natural compound na tumutulong mag-relax ang blood vessels at nagbibigay ng pahinga sa puso. Paano inumin? Pakuluan ang lima hanggang pitong dahon sa dalawang baso ng tubig hanggang maging isang baso. Inumin tuwing umaga o gabi. Pero tandaan, huwag araw-arawin. Dalawa o tatlong beses lang sa isang linggo ay sapat na. Pang-apat, ang dahon ng bayabas. Kilala natin ito bilang panlinis ng sugat. Pero alam mo bang may bisa rin ito sa loob ng katawan? Ang sikreto ay nasa quercetin, isang antioxidant na tumutulong magbawas ng cholesterol at pamamaga sa mga ugat. Kapag nawala ang bara at inflamasyon, mas maganda ang daloy ng dugo kaya bumababa ang presyon. Gawing tsa, anim hanggang walong pirasong dahon ng bayabas, pakuluan sa dalawang tasa ng tubig hanggang sa maging isa. Mainam itong inumin pagkatapos kumain para makatulong sa digestion at cholesterol control. Panglima, ang dahon ng banaba. Karaniwang iniinom ng may diabetes, pero epektibo rin sa mga may high blood. Ang banaba ay natural diuretic. Ibig sabihin, tinutulungan nitong ilabas ang sobrang tubig at asin sa katawan. Dahil dito, nababawasan ang pressure sa mga ugat. Pwede itong gawing tsaa, isang kutsarang tuyong dahon ng banaba sa isang tasa ng mainit na tubig. Inumin isang beses sa isang araw, lalo na kapag mainit ang panahon o mataas ang B P. Pang-anim, ang tanglad. Bukod sa bango nito sa sinigang at tinola, may taglay itong citral compound na natural na pampakalma. Ang tanglad tea ay kilala sa pagpapababa ng stress hormones at pagpaparelax ng ugat. Dalawang mahalagang bagay para sa normal na presyon, gawing tanglad tea tuwing gabi bago matulog. Simple lang, pero napakalakas ng epekto kapag regular mong ginagawa. Pangpito, ang dahon ng gabi. Hindi lang ito pampalasa sa laing, kundi mayaman din sa potassium na tumutulong maglabas ng sobrang sodium sa katawan. Kapag bumaba ang sodium, bumababa rin ang presyon. Kaya napakaganda nito para sa mga may hypertension. Pero paalala, siguraduhing luto ng maayos ang dahon ng gabi dahil kapag hilaw, may calcium oxalate na maaaring makairita sa lalamunan. Mga dapat tandaan, ang mga dahon ay natural na tulong, Hindi kapalit ng gamot. Kung may maintenance ka, ituloy mo yon. Sabayan lang ng healthy diet, ehersisyo, at tamang tulog. Limang maling akala at katotohanan tungkol sa high blood. Maling akala number one. Normal lang ang mataas na B P sa matatanda. Ang katotohanan, hindi po. Kahit senior dapat nasa one twenty over eighty hanggang one thirty over eighty pa rin. Ang sobrang presyon ay tahimik na sumisira sa puso at bato. Maling akala number two. Kapag walang nararamdaman, normal ang B P. Ang katotohanan, ang high blood ay silent killer. Kadalasan walang sintomas. Kaya sukatin ang B P kahit pakiramdam mo ay okay. Maling akala number three. Sea salt o rock salt. Hindi nakakataas ng presyon. Ang katotohanan, asin pa rin yan, may sodium pa rin. Ang solusyon ay bawasan, hindi palitan. Maling akala number four. Kapag bumaba na ang B P, pwede nang tigilan ang gamot. Ang katotohanan, mali! Bumaba dahil sa gamot. Huwag hihinto ng walang payo ng doktor. Maling akala number five. Ang lamig ng panahon ang dahilan ng high blood. Ang katotohanan, hindi direktang sanhi ang lamig. Mas malaking factor ang stress, sobrang alat, at kakulangan sa tulog. Kaya mga ka-seniors, tandaan, ang kalusugan ng puso ay hindi lang nakukuha sa gamot, kundi sa mga halamang nagbibigay buhay sa ating katawan. Isama mo sa araw-araw ang mga ito: malunggay, ampalaya, guyabano, bayabas, banaba, tanglad at gabi. At mararamdaman mo ang pagbabago. Kung nagustuhan mo ang video na ito, i-like mo na, i-share sa mga kaibigan mong seniors, at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Mind Your Body Channel. Dito, natututo tayong gumaling sa natural, ligtas, at makabuluhang paraan. Dahil tandaan, ang kalikasan ang unang botika at ang tamang kaalaman ang tunay na gamot. Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.